Ciao ragazzi, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Nandito ako ngayon sa aking part-time. Ciao, ciao ragazzi, sa ating mga viewers at sa ating mga bashers <laughs> sa ang sulok ng mundo. Okay, buongiorno. Anong oras na ngayon dito sa Italia is twelve oh five noon. Okay. Nandito nga ako sa aking part-time. Magmamalansya tayo ngayon at saka maglilinis ng apartment ng aking among dalaga. Ayan, ragazzi. So, hindi pa tayo nag-download ng mga video natin sa iba nating dumpster site nung Sabado at saka nung kahapon, kagabi, dahil wala naman akong nakuha at late ako sa paglabas sa trabaho dahil yung trabaho ko dito, ragazzi, is talagang hindi naman apaw, sakto lang dahil Monday to Friday is, uh, nine to two and then two thirty to eight thirty ng gabi. Ayan, ragazzi. Tapos, yun nga sa mga nagsasabi na hindi naman ako marunong mag-dumpster, hindi nga naman talaga ako marunong mag-dumpster dahil nga yung kinukuha ko lang, syempre, yung, yung kaya ko lang kainin at kaya kong ipamigay, na pwede kong ipamigay agad sa mga kaibigan, na hindi naman siya mabubulok dahil sayang din naman, maitatapon lang din, kagaya ng ulo ng isda na nakuha namin. So, ang dami yun, ang lalaki ng mga ulo ng isda, mga, yung ko, isang kilo ata, mas malaki pa sa ulo ko, parang hel-, helmet na pangmotor. Ayan. So, yun nga, yung ganito yung trabaho ko. Tapos, pag Sabado at Linggo, wala akong trabaho. Kaya nagrarampa ako nung na, na-discover ko na exciting pala mag-dumpster. <laughs> Exciting pala mamulot ng mga pagkain doon sa pagkatapos ng palengke sa aming lugar. Dati doon din ako nakatira sa lugar na malapit sa may merkato. Yung palengke na yun every Saturday sa, sa bahay ko dati, every Saturday and Tuesday. Hindi talaga ako nag-try na mamulot dahil marami nga namang namumulot. Kasi sabi ko sa kanila na lang at ako naman kaya ko namang bumili ng pagkain. Kaya kong bumili ng aking prutas at saka gulay. Nag, uh, naglalaan ako ng fifty euro weekly sa aking pagkain. O pag, uh, fifty euro weekly sa pagkain ko, magkano yon? Nasa two thousand, nasa three thousand isang linggo. Mm, eh kung sixty euro yung, yung isang euro, di ba? So, yun. Yun nga, ulit-ulit yung kwento ko <laughs> na maganda yung trabaho ko, ragazzi. Kahit katulong naman ako dito, hindi apaw, pero sakto lang. Monday to Friday, wala akong Saturday, Sunday dahil nagsawa na ako. Dahil nga sabi ko, Pag edad ko ng forty, yan yung goal ko. Kapag forty ko, wala na akong Saturday, Sunday. At magre-relax na lang ako. Magtatanim sa aming orto, sa garden ko sa bahay, maglilinis ng aking mga ambaradang at mag-relax. Yan. Pero, sasama ako sa amo tuwing weekend pag summer. So ngayon, malapit na yung summer. Pumupunta kami sa isla. Nakapag at tampisaw doon sa dagat, mamumulot ng mga bongole at mga shell. Kasi nga dito sa Milano, talagang may mask ako. Wala pa yung COVID na yan, wala pa yung ano, pandemic. Siguro yung mga nasa two thousand fifteen, fourteen, hindi ko na makalimutan. Palagi na ako nabahing. Allergy pala ako sa mga alikabok. Yayamanin ang lola nyo. Allergy ako sa alikabok. Ay kaya lang, yun yung trabaho ko. Alikabok, pag uminom naman ako ng mga gamot na anti-allergy, inaantok ako. Um, na, kapoy ba? Yung kapoy ba? Pagod ba? So, unya, hindi na ako. Unya, unya, hindi na ako umiinom ng gamot. Nagmamask na lang ako. Pag bumahing na ako, tutulo na yon. Eh, sorry, so, <laughs> tutulo na yun. Para na siyang tubig. So, yun, nilalagay ko lang yung mask ko. Kaya, yan, palagi ako may mask. Nagtatanong nga doon sa aking, ano, na Italiano na sabi niya, ba't ka nagmamask? Ay, two thousand fourteen na. Naku po, wala pa po yung uh, two thousand nineteen, two thousand twenty. Ako'y palagi nang nakamask na sa tram pag, uh, sa mga sasakyan. Naka, nakamas ako, pinagtitinginan ako ng mga kasama ko, yung mga pasa ano doon na nagsasakay. Sabi ko, ang arte naman itong babae ito, nakamas siguro na na. Sabi ko, isang araw magmamas din kayo para ramdaman niyo kung paano magmask. Ayun nga, dumating nga yung araw na nagmask ang lahat ng tao sa buong mundo. Ay nako, ragazzi. Ayan. So, hindi naman talaga yun yung trabaho ko, yung pagda-dumpster. Katuwaan lang, bukod sa katuwaan, talagang nakakatipid. Marami ang tipid ko. Simula nung namumulot kami ng prutas at saka gulay, noon, wala na, libre na. Hindi na ako bumibili nga. Kasi nga, ah, ay, mga ayos pa yung mga tinatapon nila doon, mga orange. Eh, may sira siyang konti, i-cut mo lang, i-juice mo. Ngayon, yung baon ko ngayon, juice. At uh, isang litrong juice at saka mga prutas na kinuha ko. Lahat yun sa basura. Mm. Yan, yung ating work, work, work dito. Mamamlansya tayo ng ilang oras.
Dalawang oras, naglilinis ng dalawang oras kasi Martes kasi ito isa. Itong Martes na araw, nilalaan ko lang ito sa may mga appointment ako. Halimbawa, kung may check-up o kung may inaayos ako mga dokumento sa aking personal na mga dokumento, sa mga pag-alalakad sa mga consulate, pagbabayad ng tax, et cetera. Martes yung nilalaan ko kasi nga is uh, open yung ibang mga public offices or sa bangko or whatever. Pero Sabado open naman sila, half day naman sila. Pero mas prefer ko naman na Saturday, ilaan ko naman ito sa mga ambaradam ko ng mga dokumento. Kaya ito is part-time lang. So, kung may mga importante akong ginagawa dito, okay lang na mag-absent ako kasi sa Lunes, Mar- uh, Miyerkules, Huwebes, Biyernes is talagang lahat yun is nakadeclare at saka sa hapon ko. Ito, kung ayaw ko namang magtrabaho at kung <coughs> trip ko lang, ayaw ko magtrabaho, okay lang. So, kasi nga is, uh, ito eh, hindi naman ito sapilitan whether you like it or not. So, yun, ragazzi. Yung ating istorya at buhay dito sa Italia. Depende naman, it's your choice kung gusto mo magtrabaho pa ng panggabi, <laughs> ay, sa, sa inyo yan. Dahil sayang daw yung euro, sa akin naman, anong gagawin ko sa euro? Pag ako'y nategi, edi goodbye rin. So, ah, I enjoy. Enjoy sa pamumulot ng basura at magta-dumpster. Hmm, nako, ragazzi. Ayan, what is ciao ragazzi? Ragazzi is guys and ciao is hello. Hello guys! Kasi parang nag-Italianismo na daw para ng konti. Napakita ko nga pala sa inyo kung saan yung aking baon. <laughs> Saan yung aking baon? Peta ha? Peta! Wait lang, wait lang. Ito yung aking baon. Meron akong passion fruit na dalawa. Ito is lemon at saka avocado. Tingnan nyo ragazzi, oh, yung avocado ko. Ah, melon pala, <laughs> lemon. Melon, itong sa ilalim. Ayan, avocado. Yan, nakikita niyo yan sa mga video ko na yung mga pinupulot. Diba maganda pa siya? Green pa talaga siya. Yung avocado. At saka ito. Yan, ito na yung aking lunch, merenda. Yan, oh. Ah, ito is papaya, yung sa ilalim. Yung saging, pinag-slice ko na. Yan. Yan. Yung saging, kain tayo konti. Yung peach, peach, mm. Yung saging, mm.
Papaya. Hmm? Hmm. Ang tamis ng papaya, ragazzi. Tapos yung gulay, yun yung almusal ko. Diba? If you want to be healthy and to maintain your sexiness, aba sexiness. <laughs> Kaya habang naman itong mamasura na ito. Diba? Yun kasi yung almusal ko, ragazzi. Yung nilalaga ko yung mga ano na yun, mga dahon-dahon na pinamumulot ko dito. Tapos insalata, basta yung mga zucchini, lahat. Yun, yun yung almusal ko. Tapos yung lunch ko nga sa amo, nag, nagbe-biskwit at saka nagkakape. Tapos paghapon, yun na, kinakain ko na yung prutas at gulay ko hanggang alas singko, six ng gabi. Hindi na ako maghahapunan. Kasi nga, busog na ako. Darating ako sa bahay ng eight thirty yung labas ko. Darating ako sa bahay ng mga ngayon is dati nadating ako sa bahay ng nine. Ngayon nadating na ako ng nine thirty. Dahil nga, dinadaanan ko na yung basurahan malapit doon sa trabaho ko. Daanan ko kasi yun. Kaya, dadaan muna ako, mangangalkal ako doon. Kaya ako pabili. <laughs> Paanohan din. Kasi nga, eh, malilate na ako. eight minutes, ten minutes na hukay ko doon. Basta na. At saka hindi ko naman dadalhin lahat. Iiwan ko rin dahil baka may susunod pa sa akin na maghahalongkat din doon ng basura. Sayang din naman. Yun, yung mga saging kinukuha ko, ginagawa namin maruya. Kagabi gumawa kami ulit ng maruya. Hindi nga ako nakapagbaon eh, kasi sa dami ng baon ko na yun. Ako po, bundak <laughs> yung aking tiyan. Okay, ragazzi. At saka yung mga lugar na yon na nagko-comment sa ating mga viewers na ang dumi ng Italia, hindi po. Malinis po ang ibang parte ng Italia. May mga parte siguro malinis eh. Ah, hindi, na madumi, sorry. <laughs> Pero wala, hindi. Ma-okay naman po. Ayos naman. Ipapakita ko sa inyo sa susunod natin na mga mga vlogs, vlogs, mga ek, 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 ek. Yung pag-iikot natin dito sa, Mil- sa Milano. Kaya, tranquila, tranquila, wait, wait lang. Ipapakita ko sa inyo kung saan nakalagay yung Last Supper. Nandito yun sa Milan, yung Last Supper na na painting. Tsaka marami, marami. So, okay ragazzi, grazie for watching. And yun lang. So, at saka sa sunod, baka gusto nyo kasi mayaman naman ako. Papakita ko kung magkano yung sahod ko dito. Total, na-vlog ko na yun uh, two years ago. So, kung gusto nyo i-update, so, kung gusto nyo makipagparites kung magkano yung sahod ng katulong dito sa Italia, mag-message lang kayo dito sa baba. Okay, grazie for watching and alla prossima!